6. The Big Secret. Alam mo kung bakit sila ang laging panalo? Kasi ang average na tao, kaya lang kumain ng 150 to 250 pesos worth ng pagkain. Pero ang bayad sa buffet, 499, 699, 999 o minsan mas mahal pa. Kahit mag-shrimp ka pa, kahit mag-beef o kahit mag-crab ka pa, mas malaki pa rin ang kita nila.
Sa dulo, hindi naman masama ang eat all you can. Business strategy lang talaga sila. Tayo dapat ang nakakaalam ng laro. Dapat maging matalino, hindi yung lamon lang ng lamon para lang makasulit. Dahil minsan, sa sobrang habol natin sa sulit, tayo ang napapahamak. Sa tiyan, sa kalusugan, at sa bulsa.
Kung gusto mo pang matuto ng mga tip na kayang magbago ng takbo ng buhay mo, i-like, i-share, at mag-subscribe ka sa Kwento't Pera. Dito, ang simpleng kaalaman, nagiging oportunidad, at ang oportunidad, nagiging tagumpay.